Pagpapanumbalik ng sirang pakikisama. Mayroon ka bang sirang relasyon na nais mong ayusin? Sa 20ng araw, itinuro sa atin na ang pagpapanumbalik ng pakikisama ay isa sa pinakamahalagang layunin ng Diyos para sa atin. Ito ay nangangailangan ng kapatawaran, pag-amin, at pagsisikap. Sa pagtanggap ng kapatawaran mula sa Diyos, nagiging posible rin para sa atin na magpatawad sa iba. Sa pagpapanumbalik ng sirang relasyon, pinasisinayaan natin ang kapayapaan at pag-ibig ng Diyos. Sa huli, ang bawat relasyong napapanumbalik ay nagdudulot ng kaluwalhatian sa kanyang pangalan. Subscribe and come back tomorrow for another video that will help you live a life of purpose.